So, ayun guys, ano bang epekto ng kape? Kung alas 6 ka na uminom, my God, hindi ako makatulog. Pagod na pagod ako kasi ang daming concern kanina sa opisina. Yung ang daming mong nagawa, nagawa ka ng certificate, nag-update ka ng para sa annualization, nag-address ka ng mga concerns, nag-meeting, nag ano pa to, nag meeting, nag ano pa ng mga IR, tapos meron nag ano pa kami, anong tawag dun? Oh, na-blank na ako kasi pagod ako, tas antok. Nag ano pa kami, nagharap pa kami ng mga may IR, mga incident trip, may mga incident na ano, pinagharap namin. Tapos, <clears throat> nag-ready pa kami ng imi-meeting bukas, agenda after nung status meeting sa umaga. Sa hapon, magkakaroon kami ng meeting with the supervisors para ma-address yung mga concerns, maayos yung sa mga concern ng mga employee kasi nag-ocular visit kami last, yung napunta ako sa bundok-bundok, ang ganda, di ba? Nag-ocular visit kami doon, syempre para kunin yung mga concerns ng tao, para ma-address, para maging, alam mo yung magiging maganda yung, kasama kasi yun, di ba? HR. Kasama kasi yun para maging effective ang tao or sipagin, ma-motivate. Kailangan mong i-address yung mga concern nila, masagot yung mga iniisip nila, yung mga <clears throat> kasi hindi yan lahat. Siyempre, kung ano lang information na makakarating sa kanila, yun lang yung alam nila. Kasi yung mga employee namin is mga malalayong site. So, kailangan mo talaga sadyain. Kaya, ayun, ang daming concern. Kaya, ang daming kailangan naming i-address. So, na-stress ang mga lola sa HR. Nag-coffee kami kaya hanggang mag-aala una na hindi pa ako inaantok. Good luck. Tapos bukas, sa atin na meeting, magmi-minutes. <sighs> So anyway, <clears throat> wala lang.